So, what's up sa inyo mga bossing? So, ito na yung day 2 ng ating brake system upgrade. So, hindi kasi tayo gaano nakapag-video nung day 1 dahil nakapokus tayo sa pagkakabit ng mga pyesa. Tsaka marami rin kasi din tayong tinanggal na mga stock parts na ito. Tapos, syempre, marami rin tayong ikinabit na mga Racing Boy parts. Ayan. So, kung makikita nyo naman, naipost ko dun sa day 1 natin na naikabit na natin tong mga E3 brake master natin sa left and right. Ayan. Tapos, eto na rin yung caliper natin tsaka yung brake hose natin. So, medyo may konting tinabasan lang ako dito sa bracket para wala nang sayad dito sa brake disc natin. So, swabe na yan, wala nang sabit. So, ganito yung itsura ng mga brake hose natin sa loob. Ayan. So, nakafix na yan. I-bleed na lang natin yan mamaya. Tapos, dito sa likod, ayan, sakto na rin siya. Wala na sabit yan. Ah, diba? Ayan. So, ito yung S26 natin na brake caliper, yung sa RCB. Ayan. So, i-bleed na lang din natin to mamaya. Tapos, dito pala sa left brake master natin, hindi na natin ginamit yung lagayan ng side mirror na kasama ng RCB E3. Kasi dito, ito pa rin yung stock na nasa handlebar, yung naka-welding. So, hindi na natin kasi ito pinutol dati. Tapos, ang ginamit na lang natin na clamp ng E3, yung gamit ko sa pang NMAX sa kaliwa. So, ganyan ang itsura niya. So, hindi na natin to tinanggal. Tapos, yung sa kanan, pinalitan din natin to. Ayan, ito na yung sa RCB. Hindi na to stock. So, kasama yan sa RCB na clamp. Ewan ko kung makikita nyo. Ayan. So, sa Racing Boy na rin to. Itong side mirror na to. Pang side mirror na kabitan. So, ayun lang yung short update natin. So, ibabalik na lang natin to mamaya. Ikakabit na natin yung mga dapat ikabit. Tapos, eto pa pala. Hindi pa kasi yung nakabili ng yung pang socket dito sa Yung socket dito sa switch, brake light switch, yung stock kasi, hindi kasi ganito yung sa stock eh. Pero yung dito sa kaliwa, ayan, meron na tayo niyan. Ito to. Nakasocket na yan. Kasi yung sa pang NMAX natin dati, naka brake light switch na rin yun. So, kinabit lang natin siya. So, meron na siya. Ito na lang yung problema natin. Ayan. So, madali na to. Gagawa na lang natin to ng paraan. Siguro kapag nakabili na lang ako nung socket type na ikakabit natin dito. Pero pansamantala, kung sakaling wala tayong mabili, okay na muna yan. So, ayun lang yung short update natin dito sa brake system upgrade natin. So, balitaan ko na lang kayo kapag okay na tong brake system natin, kapag naisara na natin at nai-bleed na natin. So, ayun lang. Ride safe. Peace.